Hello mga idol! So for today's video, magbuk magmukbang tayong ganito. So kilala nyo ba mga, mga ganito mga idol? Mga ganitong pagkain dito sa bundok? Yan, medyo ano na to mga idol, hinog. Matamis na siya oh. Sino nakakilala nito mga idol? Yung mayayaman, di nakakilala nito. Hmm. Ito yung pagkain sa mga mahihirap dito sa bukid. Anong tawag dito? Comment down yung tawag sa amin dito. Ulok, oh, ulok. Ulo! <laughs> Medyo matatamis ito mga idol. Pangit yung matamis. May hilaw dito. Ito mga idol. Oh, yung mayaman dyan hindi kumakain dito. Pero yung mahihirap, walang pili. Kahit anong pagkain dito sa probinsya, kinakain namin. Ito, walang buto to mga idol ha. Hindi to marjang. Hindi to marjang, hindi to durian. Oh, ito, sarap kaya to. Mm. Ang tawag sa amin dito, kulo. Yung walang buto. Para siyang kalamansi. Para siyang, ano, para siyang jackfruit. Ito yung kulo, wala siyang buto. Pwede nyong lagain, lagyan ng latik, lagyan ng ano, asukal, o di ba sarap. Ito, sarap to idol, oh. Ayan, ganyan. Ha. Sarap to. Yung mayayaman, di nakakilalang ganito at hindi kumakain kasi madumi. Mm, madumi talaga to kasi isugba to, oy. Saan man dito, di man to pwedeng lunukin agad. Dukduk ni sinyong uron. Ito yung pagkain sa probinsya, no? Ah. Lami siya kahit ano, ihawin mo lang. Pero nagtaka ko, saan galing ito? Wala namang buto. Hmm. Sarap siya. Tanghalian ko na to. Ang patakag yaw-yaw diya, kay mukaila ko. Dukduk ni sinyong bagol-bagol ng hindi ah, itong kayo. Nga.